Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are kaya makinig na maigi at unawain mabuti. Sa vlog na are ay sasagutin natin ang tanong kung mayroon ga nga na bonus na para sa lavoro domestico. Totoo ga na mayroong bonus colf at badanti ngayong 2023? Ang sagot raga ay totoo iyan. Dalawang bonus bale ang meron. Ang isa ay bonus na €300. Yung isa naman, bonus din na €300 pero kada buwan. Yan ay up to 12 months kaya maaaring umabot ng hanggang €3,600. Pero ang tanong na dapat na sasagutin at saka malinawan ay kung para ga kanino yan dalawang bonus na iyan na nabanggit. Po, ipapaalam ko rin sa iyo raga kasi meron pang iba pa na mga bonus din or aiuto na para sa mga colf, badanti, babysitter. Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng solid raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ka na mag-apply ng bonus? O kaya naman, baka kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Para doon sa mga nagtatanong kung ano ga yung tungkol doon sa nababalita na bonus sa colf at saka badante ngayong 2023, i-explain ko yan sa iyo, Raga. Una ay yung bonus na €300 kada buwan na maaaring umabot ng hanggang €3,600 dahil nga nang yan ay up to 12 months. Tama na ang bonus na iyan ay sa lavoro domestico. Pero take note ha, dahil ang bonus na iyan ay hindi para sa nagtatrabaho bilang isang colf o badante. E para kanino ang bonus na iyan? Ang bonus na iyan na sinasabi natin na €300 kada buwan, yan ay para doon sa mga datori di lavoro o doon sa mga amo na nag-hire or merong asunto na colf o badante. Hindi rin yan para sa lahat ng mga amo dahil yan ay para doon sa mga amo na nandoon sa category na tinatawag na non-autosufficiente. Ang bonus na tinutukoy natin na iyan ay manggagaling sa Cassa Colf. Kaya dapat na yung amo ay iskrito. Dapat ay nagbabayad sa Cassa Colf ng at least isang taon na. Isang taon ng regular na nagbabayad ng contribution sa Cassa Colf. Siyempre, kapag ka sinabi na non-autosufficiente yung amo, dapat ay certified iyan.
ng proper authorities at saka syempre dapat ay meron ding proper documents na magpapatunay diyan. Dapat din na wala pang 67 years old yung amo nung siya ay mag-iscrizione, nung siya ay maging member ng Casa Colf. E paano naman yung isang bonus na €300? Para naman kanino yon? Ang sagot raga, iyan ay para pa rin sa datore di lavoro o doon sa amo. Entitled sa bonus na iyan na €300 yung mga amo na meron silang asunto, meron silang employed na isang colf, badante o kaya naman ay babysitter na nag-maternity leave. Tapos ay meron siyang kukuhanin na substitute para doon sa nag-maternity leave na kanyang worker. Tapos ay makakakuha siya, pwede siyang mag-request ng reembolso na up to €300 para doon sa kanyang spese, doon sa pag-hire niya ng substitute doon sa worker niya na nag-maternity. Yan ay galing pa rin sa Casa Colf, kaya dapat din na at least isang taon na regular din na nagbabayad ng contribution sa Casa Colf. Ang parehas na bonus na iyan, ang dalawang bonus na iyan na binanggit natin, yan ay ipinaprocess doon sa sito ni Casa Colf. Nandoon sa sito ni Casa Colf yung mga instructions at saka yung mga forms na dapat na fill upan. E paano naman yung mga nagtatrabaho bilang isang colf, badante, babysitter, meron ka rin maaasahan na ayuto o financial support na galing sa Casa Colf? Good news raga, dahil ang sagot ay meron din. Meron din ng mga tulong, financial support na ibinibigay ang Casa Colf doon sa mismong nagtatrabaho bilang isang colf, badante, babysitter. Example, kung yung amo, meron siyang bonus na pwedeng makuha. Pwede siyang makatanggap ng reembolso na €300 kapag ka yung worker na nagtatrabaho sa kanya bilang colf o kaya naman ay badante or babysitter ay nag-maternity leave. Ngayon, dahil yung kanyang worker na yan ay nag-maternity leave, yung worker na yan ay meron ding bonus na makukuha. Meron ding reembolso na matatanggap galing din kay Casa Colf. Una na ay yung reembolso na up to €2,000 para doon sa mga spese sanitarie in stato di gravidanza. Yun kasi na mga nagastos mo para doon sa iyong mga check-ups, doon sa iba't iba mong mga spese sanitarie habang ikaw ay nagbubuntis, pwede na yan ay ma-reembolso mo up to €2,000. Tapos kapag ka naman nanganak na, meron palit na isa pa na bonus na makukuha. Yan naman ay bonus na €500 per la nascita di un figlio. Ang bonus na yan ay galing pa rin kay Casa Colf at nandun pa rin sa sito yung instructions at saka kung paano ga mag-process ng domanda. Just in case na kailangan mo ng tulong, kung gusto mo na i-assist kita, just let me know.
Ari naman yung bonus na active pa rin until end of 2023 at patuloy pa rin na magiging active ang bonus na are hanggang sa 2024. Para ikaw ay makatanggap ng bonus na €20, magpadala ka sa Pilipinas at gamitin mo yung TapTap Send. Tapos ay dapat na gagamitin mo rin yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang padala. Tapos sa TapTap Send ay pwede kang magpadala sa Pilipinas ng libre. As in, wala kang charges na babayaran dahil no transfer fee. Secured ang padala, mabilis, tapos ay mataas pa ang palitan. Pwede magpadala gamit ang TapTap Send ang mga Pilipino na nasa sa US o kaya naman ay sa UK, sa Canada, sa UAE, at saka sa mga bansang arena nandyan sa European Union. Good news din dahil kahit yung mga nandoon sa Austria ay pwede na rin gumamit ng TapTap Send. Pwede ka na magpadala sa mga major banks doon sa Pilipinas o kaya naman ay sa mga mobile wallets gaya ng GCash at saka ng Maya. Kaya raga, itap-tap send mo na yan. Ngayon, maaari na itanong mo, paano yan ay hindi naman ako buntis. Meron ka rin bonus na maaari na makuha, na maaaring ma-request na galing sa Casa Colf. Ang sagot raga ay meron din. Kasi meron pang iba pa na mga tipo ng bonus o kaya naman ay financial support na ibinibigay ang Casa Colf sa parehas na datore di lavoro at saka doon sa mga laboratory. Kasi kapag halimbawa na nagkasakit, lalo na kung naoperahan, tapos ay nagpagaling o kaya naman ay doon sa mismo sa ospital nagpagaling, na-confine, mayroong tulong na ibinibigay si Casa Colf. Lalong-lalo na kung halimbawa na hindi naman na nabayaran yung malatiya. Kaya nga importante na nagbabayad ng kontributi sa Casa Colf. Ayon kasi din sa CCNL ng Lavoro Domestico, din sa Article 53, obligasyon ng isang datore di lavoro, obligasyon ng isang amo na mag-iscrizione sa Casa Colf at saka magbayad ng kontributi para diyan. Kasi ang mangyayari kapag kayong amo ay hindi nagbabayad ng kontributi sa Casa Colf, pati din yung kanyang worker, yung laboratory na nagtatrabaho sa kanya, either yan ay colf, badante o babysitter, hindi rin siya nakakapagbayad ng kontributi sa Casa Colf. Kaya parehas din na sila ay walang access or hindi sila entitled doon sa mga prestazioni, doon sa mga tulong na manggagaling kay Casa Colf. Kaya I suggest raga na panoorin mo ang vlog na re kasi itinuro ko diyan kung paano ga i-check kung ikaw gay member ng Casa Colf o hindi, kung ikaw ga ay pinagbabayad ng iyong amo ng kontributi sa Casa Colf o hindi. Maigi din na panoorin yan para malaman mo pa yung iba pa ng mga info at saka yung iba pa ng mga ayuto na galing sa Casa Colf. Para na sa ganun din, ma-appreciate mo at saka malaman mo ang gagawin mo kung paano mo kakausapin ang iyong amo. O raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo At naging malinaw sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa patuloy na panonood mo at sa pagsuporta mo. Just in case hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!